Nato karon si Kapitana Julieta Laurete diri sa Barangay Calabayan, Dakbayan sa Ozamiz. Kalabot ini atong sayran sa iyang mga projects nga naabot sa iyang barangay pinaagi sa uh, nila ni Cong Ando, Mayor Indy, labi na ni Misamis Occidental Governor uh, Henry Oaminal. Uh, Kap, mayong hapon.
Ay, maayong hapon ninyo, sir.
Uh, pwede yung sayran unsa mga projects nga nabubo sa mga sa administrasyon Oaminal?
Ah, una, sir, ang ah, project nga nahatag niya namo ang improvement of multipurpose hall, wall finishing, flooring, ah, C R construction and painting. Dayon ikaduha ang roofing sa Purok Uno Covered Court, ah, ah, one million. Ikatulo, hose for the water system, four million. Ikaupat, school building, senior high school and elementary school. Ika, ikalima, ang gate sa senior high school and elementary. Ang ikaunom, road concreting at Purok uh, five Calabayan Road, one million. Then sa among twenty percent uh, Barangay Development Fund, uh, construction of water system, one point six, construction of A L S building, construction and installation of twenty-one post solar lights, construction of elevated reservoir at Tubas Family, two hundred fifty thousand, road graveling from primary road to Maximino Isla uh, Senior Central School, improvement of daycare center. Uh, uh, project uh, fund, uh, funded by the Office of the City Mayor, construction of elevated reservoir to uh, six hundred thousand, and improvements sa A L S building. Uh, naay kang Mayor Indy, repair and rehab sa amoang uh, bridge. Dayon Purok uno, Purok dos road concrete nga umaabot o repair sa lima ka rooms sa Maximino S. Laurete Central School og naay gihatag nga four million ni Mayor Indy sa among hose sa walo ka purok.
So kaning four million, Kap, uh, gikan ni ang source sa tubig kato kang Cong Ando nga reservoir.
Uh, katong six million reservoir uh,
six million to nga reservoir. So karon ang ga-provide sa mga hose si Mayor na.
Si Mayor na uh, sa walo ka purok.
Okay, sa walo ka purok. So as of now, pila ka purok ang na uh, provide ano karon?
Pagkakaron upat pa ka purok ang nahatagan sa maong tubig og kamulo pa nga nag kuan mi og mahatagan ang uban tungod kay kulang ang among reservoir.
Mm. Mm.
Mm, dili pa kaapas.
So walay putol ang tubig gyud, Kap.
Wala gyud may putol, sir, wa gyud may problema karon.
Kusog kayo.
Tabang gyud kaayo na sa among katawhan.
Mm.
Usahay gani makaambit pa ganing ng ubang barangay kanang sa Pantaon diha sila mokabo.
Mm.
Mm.
Katong Purok Dos sa inyo na to sa twenty percent na to katong water system katong reservoir.
Oh, katong reservoir.
Mm.
twenty percent kanang
So apil dito ang Purok Dos sa supply sa tubig.
apil, sir.
Mm.
Mm.
So ang upat na lay wala. Unsa ni nga purok, unsa ni nga purok ang natagaan og tubig karon, Kap?
Upat na lay wala. Ah, Purok uno, dos, City og tres.
Mm. Apil na ba ang eskwelahan ani?
Oh, naa na sila nagpahimulos sa tubig sa barangay, sir. Ang duha ka eskwelahan.
Mm. Ang duha.
Oh, sa una problema kay ang tubig, karon wala na gid sila problema.
Sa una asan tong source nila sa una?
Sa kuan sila Prime Water.
Mm.
Pero problema man nila tungod kay dili sige ang agas.
Oo.
Mo nang ni balhin sila sa barangay.
So wala na putol gyud karon.
O karon wala na putol-putol ang ilang tubig.
Pilay monthly, Kap, sa ilang kuan?
Minimum raman ang kuan nila sa tubig kung malapas mo dako-dako pod.
Mm. Mm.
Pero di gyud kapareha sa Prime Water nga dako gyud sila nabayaran sa una.
Mm.
Mm.
Ang duha ka fence and gate nato sa duha ka eskwelahan human na pod.
Human na pod, sir.
Oo. So unsa may unsa may advantage ani nga kuan kani nga proyekto ha kaning gate and fence?
Ah, dako kay nang katabang sa among eskwelahan, sir, kay ngano ah, sa una biya nga kuan wala pa na na kural, maglusot-lusot ra man gud ang mga kuan sakyanan o ang hayop. Karon dako na kay tabang, makita gyud ninyo ang eskwelahan nga nindot na gyud. Mm.
Balikan nato tong kuan, Kap, katong kang mayor nga four million. Kaning four million unsa ilang gigahin ato ang host lang
Oh, ang hose, ang hose, sir, nga gipadagan sa walo ka purok.
tanan gikan ato nga reservoir.
Oh, gikan sa reservoir.
Mm. Ani ta sa kuan, Kap, sa bridge dunay repair.
Repair sa fence, fence repair.
Ngano man to? Unsay problema?
Ang problema man gud, sir, kung kuan bitaw kanang labi na magabii, di man mahibaw-an ay hubog mahulog unya didto sa kuan kaning oh, sa suba.
Oo. Mm.
Mo na nga naningkamot mi og kuan ni Mayor aron matabangan mi kaluoy sa Ginoo karon. Safety na gyud kaayo hasta mga bata nga moagi, wala nay problema kay naa may ibang mga bata magdungaw-dungaw. Unya og mahulog ba naay bata mutuklod ana, di nato maibaw-an mo tong naningkamot jud mi nga matagan mi ni Mayor kaluoy sa Ginoo si Mayor. Wa gyud pod mi kulangi sa pagtabang support iya gyung gihimo dayon.
How about katong murag bukurog ko no nga kuan?
Ay mo
Gibutangan to murag semento po to, steel.
Ah, katong steel.
Mm.
Oh, wala naman karon sir kay ilang man gitapakan to.
Oo. Nga naman to?
Uh, kauban sa pagkuan sa eh, interlink.
Interlink. Nga naman to, unsa may hinungdan po dato sa una?
Murag napahak ang kuan kanang nakita tong iyang steel. Oh, mao tong ilang gikuanan og simento.
So apil na sad atong sa interlink.
Apil na, oh, sa interlink.
Pero wala pa kuan, Kap, nga dunay nahagbong ana nga tulay, wala pa.
Ah, wala pa pod noon.
So ang inyo na lang nga safety na lang gyud ng mga tao.
Safety oh kay ang mga bata man gud diha mag-agi. Mm.
So unsa pa mga ongoing projects or imong ipangayo ni Mayor karon, Kap, Mayor Indy?
Kaning health center namo sir kay kuan na jud gi kuan na noon gisukod na na karon. Kanang daot na ba? Dayon kani among barangay office kay <laughs> hiluoy kaayo kay kuan man man gud ni siya sir, balay ra ni siya dayon. Amo gipalit lang gyud ni sa una pang panahon ba ni Mayor Aldong.
Mm.
Kay aron ang mga tawo dili magsaag-saag og maglukat sa treasurer kay wala lagi mi saktong office.
So mausa. Mausa siya.
Mausa na. Dayon ako na ning gihangyo ni Gob, iya naman ganing gipasukod. Oh, gipasukod na ni siya. Og kanang kuan kaning pisto sa amo ang function hall. Oh. Mm.
Sa tanang project uh, Kap, nahatag nga bubo diri sa imong barangay, kung gatan-aw sila tulo, Mayor Ando, oh, Mayor Indy, kung Ando si Gov Henry, unsay imong mensahe nila, Kap?
Ah, una sa tanan dako gyud mi kaayg pagpasalamat sa nilang tulo, three pillars no, si ah, working Governor Henry Oaminal, si Kong Ando, Congressman Ando og si Mayor Indy kay wala gid sila magkulang sa una pa sa pagdumala sa akong bana kay kaning uban namong project ang ako pa man yung bana na ning kamot ani kay kami nagsunod lang man gyud mi karon kanang wala gyud mi makawangi sa among pangayo niya kay kana lang daan ang amo ganing covered court sa una wala guba na kay atop unya o daghang kaayong mandula usahay maundang ang dula tungod kay tulo pero paghangyo namo ni Gob gihatagan gyud mi. Pasalamat mi og dako nilang tulo nga ah, padayon ang ilang support namo og kami maningkamot mi nga taga barangay nga ang among suporta pod nila magpabilin gyud. Among iampo nga unta silang tulo magpadayon kay aron magpadayon ang mga project sa barangay.
Okay.
Mm, kana lang.
Ano din, wala yung pangutana dyan? Bulag.
How about sa mga social services sa imong barangay?
Aw, oh, sus, salamat kay nag nag kuan no. Una sa tanan ang among rescue vehicle nga gamit jud kaayo sa tanan kanang naay mga emergency, kanang mga dinalian nga lakaw sa mga barangay officials, kanang gamit kay na namo ang among rescue pinalangga gyud na namo amo gyud ang gipasilong sa landong. Oh, dayon dili na basta-basta namo gamit amo jud ang gikuan sa sesyon nga Panahon sa mga emergency maka magamit jud din ang among sakyanan. Ikaduha, kanang hospitalization nga daghan kay nakaabil sa amoa. Burial, ang among scholar
Pila mo scholar diri, Kap?
trenta. Dayon kana gyud sila nga gitabangan mga lisod jud kaayo. Naa man gay uban nga nakaundang tungod kay wala jud kwarta nya mga maay biyag utok. Pasalamat gyud mi kay ana ni ni Gov, ni Cong ug ni Mayor nga ang ilang mga kaayuhan nga gihatag usa po na sa katabang namo, nakapadaog po na sa among team Asenso. Kay pinaagi ana natabangan mi. Kay ang mga tawo malipay man gyud nga bisag ginagmay na ay ihatag sa pamaskong handog. Naa gyud na sige ang mga tawo nga walay maluto, naa juy mahikay kay naa man juy gihatag nilang mayor. Muna nga tanan nga kaayuhan nga gihatag ni mayor namo, ni Cong ug ni Gob, dako kaayo ming pagpasalamat kami nga mga katawhan sa Barangay Calabayan. Ug unta nga magpabilin pa unta ang ilang pagserbisyo sa atong probinsya, sa atong munisipyo ug sa atong syudad. Kay aron madugangan pa ang mga grasya nga ihatag sa mga barangay.